Bagsakan ng secondhand motorcycle ngayon na pwedeng kumuha ng cash at hulugan kahit hindi kayo taga dito. Dito sa pinakaharap, meron sila rito ang Yamaha Sniper na version two color black. Eto, marami rin naghahanap nito. Meron sila rito nag-iisang Yamaha Aerox version two point one na standard version. Halos bagong-bago pa tong isang to. Pagdating sa Nmax nila, nag-iisang unit lang to. Eto, meron silang second hand na Nmax A B S version. Kung wala kang budget para sa brand new, baka ito na yung hinahanap mo. Ito, additional option pagdating sa Aerox, ito nagre-range na lang halos ng nasa three five yung monthly niya. Pagdating naman sa condition ng Raider one fifty L na carb type, hindi ka na rin mapapahiya kasi halos bagong-bago pa. Kagaya ng tread ng gulong nitong isa na to, ayun no, swak na swak pa. Maganda rito kahit one fifty c c siya, naka zero down payment. Pagdating sa monthly, nasa three two thirty-eight lang. Ang good news dito, may bawas pa raw yan na five hundred. So magiging two seven thirty-eight na lang monthly installment nitong Yamaha Sniper one fifty c c nila. Suzuki Burgman Street one two five na halos bago pa. Ayan, meron din sila rito. Ang maganda rito, nasa one nine na lang yung monthly nila para dito. Pagdating naman sa location, eto talaga halos, eto lagi yung tanong, saan location, saan matatagpuan. So para malaman nyo, tapusin nyo to ha. So andito nga pala tayo ngayon sa Motor Trade Molino, Bacoor, Cavite branch. Napakadali lang puntahan ito mga sir kasi along the highway lang siya. Ayan o. So itong maganda rito sa Sniper na to, meron akong nakitang Q R code dito. Ayan o. So it means meron na tong plate number. Silipin natin kung meron na nga. So ayan, meron na siyang plate number. So pagdating naman sa cash price, down payment, tsaka monthly installment, tong Sniper na one fifty nila nagre-range ng nasa sixty-seven thousand and seven hundred fifty pesos. So ang maganda rito, cash at saka hulugan, pwede kayong kumuha rito. Kung wala kayong ipon, pwede naman kayong mag-installment. Kagaya nitong Sniper nila, naka zero down payment kahit one fifty c c siya. Ayan no. So ayan, kumbaga kahit wala kang perang pang down, ayan, zero down payment. Tapos sa monthly, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, lahat ng unit nila rito may rebate pa na five hundred pesos or less five hundred pesos basta on time or hindi madedelay yung bayad nyo sa monthly nyo. So ito, nasa three two thirty-eight yung monthly installment ng Yamaha Sniper one fifty nila. Kung ililist nyo yung five hundred dito, parang sa compute ko magre-range na lang to ng nasa two seven thirty-eight. Ayan no. two seven thirty-eight monthly installment payable ng tatlong taon na yan. Pwede mo nang iwi ang Yamaha Sniper nila na one fifty c c. So sa condition niya, ayan yung kulay ng fairings niya. Ah, medyo maganda pa naman siya, medyo may konting alikabok lang, pero ito motor wash lang to, poging-pogi na. So pagdating naman sa condition ng gulong niya, ayan, medyo palitin na. Pero kung sakaling kukunin nyo to, mas maganda to, bilihan nyo na ng bago. Marerecommend kong gulong dyan, syempre Shipa yan. Marami tayong available sizes sa ganitong unit. So ayan yung Overall condition ng Sniper nila. Hindi ko lang masilip yung mileage nito mga sir ha. Kasi naka-digital panel to. So pwede nyo i-inquire yan sa contact number nila kung gusto nyo alamin kung ilan na yung mileage niya. Ayan yung overall condition niya. Oh. And then dito naman tayo sa mga high-end nila. Ayan nga, may Nmax, Raider, dalawang Aerox. Etong isa, meron silang Aerox na A B S version to. Ito yung keyless version. So pagdating sa cash price nito, nasa ninety-four thousand. Ayan no. Tapos kung medyo wala kang budget, kagaya ng pinakita ko sa inyo dun sa Sniper nila, pwede kayong maghulugan dito. Kaya lang itong Aerox na to, meron siyang down payment. Nasa nine four thirty-eight yung down payment. Pero kung medyo may ipon naman kayo, mas maganda to, lakihan mo yung down payment para syempre lumiit yung monthly installment. Ipakot nyo lang sa kanila kung magkano na lang magiging monthly pag nagtaas kayo ng down payment. Tapos sa default monthly installment ng three years, nasa four thousand fifty-eight. Pero may less five hundred pesos pa to. Basta i-maintain mo lang or updated palagi yung bayad mo. So more or less parang nasa three five fifty-eight na lang magiging monthly mo para rito. Ang isyong napansin ko rito, eto, wala na yung kaha niya rito. Hindi ko lang sure kung nasa kanila pa mga sir ha. Tapos ito ay keyless version. Sa mileage hindi ko ma-check eh kasi digital panel to. So ayan yung overall itsura ng Aerox na to. Tapos dito sa kabila, eto, meron sila ritong Aerox pa rin. Color uh, matte gray ata to. Halos bagong-bago pa to. Kung papansin niyo yung ano niya, tread life ng gulong niya, malalim pa, tapos may mga balahibo pa sa gilid. Tapos sa kulay wala kang masasabi. Kaya lang sad to say mga sir, eto kahatak pa lang daw nito. Siguro meron pa tong mga lima hanggang pitong araw bago magkaroon ng presyo. Pero ang good news naman dito, kahit yung ibang mga wala pang presyo na unit dito, pwede nyo nang apply niya ng advance para in case na dumating na yung cash price, down payment, tsaka monthly installment, automatic uh, naka-line up na kayo para dito sa unit na to. Ayan yung itsura niya mga sir. Ito ay standard version mga sir ha. Tapos disusi pa siya. Hindi ko lang ma-check yung mileage kagaya ng Aerox kanina kasi naka-digital panel. Pero sa condition nito talaga halos parang kumuha ka ng bago eh, no? Swabing swabe pati yung upuan. Tsaka yung gulong niya napakalalim ng tread. Wala pa nga lang siyang plate number kasi yun nga bago pa eh. So ayan, sa naghanap na Aerox, ayan, pwede nyo apply niyan dito sa kanila. Mas maganda mga sir, mag-walk-in kayo dito para makita mo ng actual. Tapos dito meron sila rito Nmax version two point one din, A B S version. Ayan no. Swabing swabe pa rin to mga sir, pati sa lens niya. Oh. Di ba? Halos bagong bago, A B S version. Ganon din, halos same condition sila ng Aerox na to. Kaya lang mga sir, parehas nitong Aerox, uh, sabay ata tong hinata kasi core pricing pa siya, wala pa siyang available price. Pero sa condition, ako na nagsasabi sa inyo, literal na halos bago yung itsura niya. Ayan no, napakaganda ng kulay no mga sir.
So dito sa pinakaharap, ito nga yung pinakita ko sa inyong Burgman na nagre-range na lang ng nasa one nine yung monthly. Burgman na color gray. Kaya lang kung medyo maselan ka, medyo alanganin ka rito kasi medyo basag yung lens niya. Pero sa monthly naman, kung hanap mo talagang mababa na yung monthly, pwede na rin to one nine na lang. Tapos naka-bracket na siya para kung gusto maglagay ng top box, ready na. Yung upuan nito walang kabutas-butas, safe pa rin. Sa mileage, hindi lang natin masisilip ha. So ito yung quote nila para rito. Nasa fifty-one thousand cash price, sa down payment zero, two four forty-nine yung monthly, pero may bawas pa raw na five hundred. Uh, so more or less nasa one thousand nine hundred something na lang magiging monthly mo for three years para dito sa Burgman nila. Yung Suzuki SkyDrive na one two five, ito pa yung ano, carb type kasi yung version one nito, F I version na. Ayan no, maganda pa rin yung itsura ng kaha niya. Medyo may konting alikabok lang pero makinis pa yung kulay. So pagdating naman sa computation nila para rito, nasa forty-six K yung cash price nila. Wala nang tawad to mga sir, pagkakaalam ko, kumbaga system price na kasi nila yan. Tapos kung wala kang ipon na ganyan, pwede kang maghulugan, zero down payment. Nasa two two twenty-one yung monthly niya, pero may less five hundred pesos pa to. So more or less, compute ko parang nasa one seven twenty-one na lang magiging monthly installment mo para dito sa SkyDrive na one two five nila. Sa condition na yun, nakikita nyo na naman yung kulay ng kaha niya, ayun yung itsura ng lens niya. Sa gulong niya, pwede pa rin naman, medyo may tread pa kaya lang hindi na ganun kalaliman. So pagdating sa seat cover, naka-aftermarket na siya, tapos mileage niya nasa thirty-nine thousand. Tapos bukod dyan, ito additional option pa rin pagdating sa mga scooter nila. Meron sila rito Honda Genio na one two five. Mga classic looking scooter ng Honda, napakabangis na itsura niya, no? Kaya lang sad to say mga sir, ito kahatak pa lang daw. For pricing pa, pero halos bago pa yung condition niya. Maganda pa yung lens niya, kulay nung kaha niya. Meron din sila rito Honda Beat. Ayun yung presyo niya mga sir, nasa fifty-one K cash, zero down, two four eighty-four yung monthly, rebate ng five hundred. So more or less parang nasa one nine magiging monthly mo rito. Ayun yung itsura ng Honda Beat nila. Then dito Honda Beat pa rin. Ito medyo mababa-baba siya ng konti. Nasa forty-seven thousand cash price, zero down, tapos two to fifty-six monthly niya. Ayan yung overall condition ng Honda Beat nila. So ito medyo mas mura yung monthly niya at saka yung cash price niya compared dito. Ganun pa rin to ha, rebate pa rin ng five hundred. Tapos meron pa rin dito mga Honda Beat, kaya lang itong isang to service unit. So tingin ko hindi siya available for cash and installment. And pagdating sa mga best-selling scooter ng Honda, meron sila rito dalawang Honda Click na one two five C C. Kaya lang sad to say parehas ito, parang kahatak pa lang din ito. So for pricing pa to, kagaya ng Nmax nila at saka Aerox. Tapos dito naman tayo sa mga pangnegosyo nila na motor, meron sila rito ang T M X na one two five. Sa pricing, nasa thirty-two thousand pesos, zero down payment, one five fifty-nine yung monthly, rebate ng five hundred. So more or less nasa one thousand fifty-nine na lang magiging monthly mo rito ng tatlong taon. Ayan yung itsura ng T M X nila na one two five. Meron na tong ano, Q R code. So it means meron na tong plate number. Ayan yung overall condition niya. Tapos sa mileage nito, silipin natin. Nasa twenty-four K yung mileage nito. Ayan, T M X na color red. Meron din sila ritong T M X uli, parang ginawa siyang cafe racer style eh, no? No, naka-aftermarket na rin yung gulong niya na ano, medyo may pagka-bati tire. Sa presyo naman nito, nasa thirty-nine thousand cash price, zero down payment, one eight ninety-one yung monthly niya, tapos may less na five hundred. So magiging one three ninety-one na lang monthly installment niya ng three years. Ayan yung lens nyo. Ayos, no? Parang ginawang cafe racer style. So bukod dyan, meron pa sila rito ang Suzuki Smash one fifty na carb type. This one, nasa forty-six thousand pesos yung bentahan nila. Ganun pa rin, zero down payment pagdating sa monthly ng three years. Nasa two two forty-three. Ayan, color black. Ito ay drum brake version. Tapos dito, Suzuki Smash uli. Etong isa na to, nasa thirty-seven thousand pesos cash price, zero down payment. one seven seventy-three yung monthly niya, rebate ng five hundred. So magiging one two seventy-three na lang monthly mo para dito sa Suzuki Smash na drum brake version. So sa monthly pwede na rin mga sir kasi malaki yung tapyas presyo. Kumbaga yung five hundred pesos kasi sobrang laking bagay na rin. Ayan yung overall condition ng Suzuki Smash nila. Maganda pa rin yung kanya headlight lens, no? Swabing swabe pa rin. Sa mileage nito, nasa sixteen thousand. So ayan yung options nyo pagdating sa Suzuki Smash one fifty na carb type nila. Tapos meron pa silang dalawang high-end dito, Suzuki Raider R one fifty pares to carb type version. Pati kulay pares din, color combination ng color black tsaka color red. So pagdating sa uh, cash muna tayo mga sir. Ito yung cash nila rito, nasa ninety thousand seventy-three pesos. Tapos sa hulugan, nasa nine K yung down, three eight seventy-three yung monthly installment, pero may bawas pa raw to na five hundred. So more or less parang magiging ano lang to, three three seventy-three monthly installment. Ganun pa rin, computed pa rin to for thirty-six months or three years. Ito yung overall condition ng lens nyo. Halos bagong-bago pa talaga, no? Wala kang tulak kabigin dito sa Raider na to. Siguro kaya medyo mataas-taas pa kasi halos bago pa. Tumutugma naman sa gulong niya kasi malalim pa rin yung tread, may mga balahibo pa. Tsaka makinis yung kaha, glossy glossy, lalo dito sa kanya headlight lens. Halos parang di nagamit. Sa mileage, syempre hindi natin masisilip to. Kasi naka-digital panel, wala rin nakasalpak na susi. Pagdating sa parts, kompleto. May mga side mirror, tsaka sa seats niya walang kabutas-butas. So ayan, sa naghanap na Raider, kung gusto mo halos bagong-bago yung condition, ayan, punta mo lang dito sa kanila. Ito another option pagdating sa Raider na carb. This one medyo mas mabababa to, nasa eighty-two thousand six hundred twenty-five pesos. Tapos sa down payment nasa eight two, monthly nasa three five fifty-three ba?
O tama, three five fifty-three less ng five hundred pesos. So magiging three K na lang halos monthly para dito sa Raider na to. Eto, mas ano to, mababa to. Tapos sa condition, halos same lang sila nito. Wala kang masasabi rin. Lalo sa lens niya, sa kulay ng kanyang kaha, sa pairings, swabeng swabe kasi nandito siya mismo sa loob ng kasa eh. Tapos yung gulong niya nga lang, hindi lang ganun kalaliman ng tread compare dito. Pero sa presyo nito sa three K monthly, pwede na rin to. Ayan o. Suzuki Raider R one fifty na carb type. Tapos nakaano na siya. Uh, single shifter to kung di ako nagkakamali. Ayan o. C N C brand. Tapos yung gulong niya sa likod, uh, hindi na ganun kakapalan pero pwede pa naman. Tapos ito maganda rito, meron na tong plate number. Unlike doon sa isa, wala pang plate number. Pero yung gulong naman niyan, grabe no, halos parang bagong-bago pa. Tapos dito naman tayo, pagdating naman sa mga scooter ng Yamaha, meron sila ritong Mio i one two five tsaka Mio Sporty. Etong color magenta, service unit din ata. Etong color cyan, meron tong nakalagay na tagging eh. Etong isang to nasa forty-nine thousand cash, zero down, two three seven three ang monthly rebate ng five hundred. So more or less nasa one eight na lang magiging monthly niyan. And then dito Mio i one two five pa rin. Ito halos napakaganda pa ng lens niya no. Aftermarket yung gulong pero pwede pa naman. Etong isang to nasa fifty-four thousand cash price, zero down, two six yung monthly rebate ng five hundred. So magiging two one na lang monthly nito. Sa mileage, ito nasa nine K lang. Tumutugma dun sa condition ng kaha niya. Okay pa rin. Tapos dito Mio i one two five ulit, color magenta. Etong isa naman na to, nasa fifty-four thousand cash, zero down, two six yung monthly rebate ng five hundred. So more or less parang magiging two one na lang yung monthly niya. Ayan yung overall na condition niya. Pagka pumunta kayo dito mga sir, silipin nyo na lang din pati sa gilid ha, kasi ito hindi natin mapasadahan. Gawa ng masikip na masyado, hindi tayo kasya. Tapos dito sa mga Mio Sporty nila, meron silang matte black. Ito nasa forty-four thousand cash, zero down, two one twenty-six yung monthly. Kaya lang yung headlight lens niya medyo may sira na mga sir. Pero sa kulay ng kaha niya, okay pa naman. Tapos aftermarket yung gulong na medyo palitin na. Tapos may Mio Sporty pa rin dito. Ito halos bago-bago pa oh. Solid na solid pa yung headlight lens niya no. Talagang walang ka-issue-issue. Kaya lang ito kahatak pa rin. So ayan sa naghanap niyan. Tapos dito additional option pagdating sa Mio Sporty, color magenta. Ito naka-repaint ng color white yung ano, smiley niya sa loob. Parang umangas lalo tignan no. Ayan yung itsura ng kanyang lens. Kaya lang sad to say, kahatak pa lang din ito. And then last three units dito sa kanilang uh, branch or dito sa kanilang kasa, Mio Sporty pa rin. Etong isa na to nasa fifty-one K cash, zero down, two four sixty-one yung monthly. Ganun pa rin, rebate ng five hundred. Tapos dito emerald green ata to na color matte.
Nasa fifty-one thousand cash, zero down, two four sixty-one yung monthly. And then itong color cyan na Mio Sporty, ito halos bago pa rin yung kulay niya. Ito naman nasa fifty-eight K cash, zero down, tapos two seven seven eight yung monthly. Halos bago pa rin naman siya, no? Ang ganda pa nung, ah, itsura niya. So ayan yung mga Mio Sporty nila. Tapos dito sa bandang gilid, ito marami rin nagtatanong sa akin kung saan may repong Suzuki Burgman Street one two five. Ah, check ko lang kung ito na yung bagong version ng Burgman. Ay, hindi pa. Kasi medyo maliit pa yung likuran niyang gulong. So ito, pagdating sa presyo ng Burgman nila, version one, nasa sixty-four thousand pesos cash price. Zero down payment sa hulugan, sa monthly nasa three thousand ninety-eight. Rebate ng five hundred. So ito magiging ano lang to, two five ninety-eight monthly niya for three years. Ayan yung overall condition ng Suzuki Burgman Street na one two five nila. Ang angas ng ano nito eh, no? Ng itsura niya, itong kanyang headlight lens. Ayan, parang galit na ano, na may pagkaastig. Tapos pagdating sa front tire niya, ayan yung itsura ng tread life niya. Sa lens talaga wala masasabi, napakaganda. Kompleto yung parts niya except sa side mirror, may visor pa siya. Sa mileage, syempre hindi ko lang mache-check kasi digital panel din to. Sa upuan nito, ito napakasarap talaga nito pang long ride kasi talagang maano, malawak yung sakop ng upuan niya, kumbaga malapat to. Hindi basta-basta sasakit yung puwet mo dyan. Wala pa nga lang plate number kasi bago-bago pa. Pero sa pagkamaroon niya, napakaganda ng pagkamaroon. Tapos ito yung gulay board niya. Meron na rin siya ritong bulsa. Dalawa yan. Ayan o. Meron na rin tong ano ha, charging port para pwede ka mag-charge habang nagda-drive ka. Yung requirements tsaka proseso kung sakaling gusto nyo kumuha rito ng secondhand motorcycle, basic lang naman, kailangan nyo lang dito ng valid I D tsaka proof of income. Makakakuha na kayo rito ng cash or installment basis na motor. So pagdating naman sa proseso, pwede kayo mag-apply dito through online and through walk-in. Yung online application nila mga sir, iniwan ko na dyan sa comment section. Pwede kayo mag-direct dyan or mas maganda na mag-walk-in kayo dito sa kanilang branch, syempre para makita nyo rin ng actual yung mga unit. So ayun na nga mga sir, na-check na natin itong mga available Repses motorcycle dito ngayon sa Motor Trade Molino Bacoor Cavite branch. Kung sakali naghanap kayo ng secondhand motorcycle mga sir, hopefully itong video natin nakatulong sa inyo para mahanap nyo yung hinahanap nyong unit. And ayun nga pala mga sir, ha, kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, please don't forget to click subscribe button nang sa ganoon palagi kayong updated pagka meron tayong i-upload na ganitong video. Yun lang mga bossing! Thank you for watching!